Una sa lahat, binabati ko po kayo ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat, at magandang buhay mga Kalingap, at shout out sa lahat ng bumubuo sa Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingap Rab at sa tambalang Kuya Jomar at Carla. At welcome back po sa ating munting channel. Sana po huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating munting channel. Salamat po. Ngayong araw ay pag-usapan po natin kung ano kaya ang regalo ni Kuya Jomar sa debut ni Carla. Kamakailan lang ay pumunta si Kuya Jomar sa S M Daet para bumili ng regalo para sa dalagang si Carla, at maraming mga netizen ang nakapansin sa binata na bumili ng regalo.
Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to?
Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oh, oh.
Kaya laging nag-aabang para ika'y masulyapan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako nang dahil sa'yo, oh, oh. Napakagandang tala ang aking nakita. Nagsilbi itong pang-akit sa aking mga mata. At parang ayoko na ikaw ay mawala. Abutin man ng madaling araw, basta't kasama ka.
I've been hurt before, pero ngayon ay okay lang. Nahanap yung diwata na pinagdas.
O mga Kalingap, ano masasabi nyo sa video natin ngayon? Comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod na video.